Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, asahan ang mas pagdami ng turistang bibisita sa Pilipinas at paglago ng ekonomiya at turismo dahil nilagdaan na ang IRR o Implementing Rules and Regulation para sa VAT refund for non-resident tourists na layong pahintulutan na magkaroon ng refund para sa mga produktong binili ng dayuhan sa bansa mula sa accredited stores. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Libre na sa value-added tax o VAT ang mga dayuhang turista sa Pilipinas. Kasunod ito ng paglagda ng mga kaukulang ahensya ng gobyerno sa Implementing Rules and Regulations o IRR ng Republic Act No. 12079 o ang VAT Refund for Non-Resident Tourists. Layo ng nasabing batas na palakasin ang turismo at hikayatin ang mga foreign tourists na gumastos sa bansa na magpapalago naman sa ating ekonomiya. Sa ilalim ng IRR, ang mga non-resident tourists o mga foreign passport holder ay maaaring mag-apply para sa VAT refund na 12% sa kanilang mga produktong binili mula sa mga accredited store na may halagang hindi bababa sa 3,000 pesos. Kailangan lamang magpresenta ng mga turista ng kanilang passport at Electronic Travel System Issued QR Code sa mga accredited stores sa pagbili ng mga produkto at kailangang mailabas sa bansa ang mga produkto sa loob ng 60 araw mula sa petsa ng kanilang pagkabili. Kabilang sa mga produktong VAT-free ay ang mga retail at tangible goods gaya ng mga damit, gadget, alahas, accessory, souvenir, pagkain at iba pang produkto para sa personal use. Samantala, sa pag-verify naman, ilalagay ng mga tindahan ang detalye ng passport at purchase transaction ng foreign tourists sa VRS kalakip ang pag-issue ng invoice na nagsasabing qualified sa refund ang turista. Sa paliparan o daungan iva-validate ito at oras na maaprubahan, babayaran ng VRS operator ang foreign tourist ng cash o electronic cash. Sisingilin naman ng service fee ang turista para sa refund processing. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatakda pang ibaba ng Department of Agriculture o DA ang Maximum Suggested Retail Price o MSRP ng imported na bigas simula sa March 31. Ayon sa DA, bunsod umano ito ng patuloy na pagbagsak ng presyo ng bigas sa world market. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Muling babawasan ng Department of Agriculture o DA ang Maximum Suggested Retail Price o MSRP ng imported na bigas na magiging 45 pesos kada kilo na simula sa March 31. Ito ay dahil sa patuloy na pagbaba ng presyo nito sa pandaigdigang merkado. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., sa kasalukuyang level ay bumaba ng 19 pesos per kilo ang imported na bigas kumpara sa dati nitong presyo bago ipinatupad ang MSRP noong January 20. Ipinatupad ng DA ang MSRP matapos ang konsultasyon sa industry stakeholders, dahilan upang bumaba ang halaga ng imported na bigas sa 49 pesos per kilo noong March 1. Ang itinakdang halaga ay base na rin sa presyo ng Vietnam na pangunahing source ng Pilipinas ng magandang uri ng bigas na may 5% broken grains na bumaba sa $490 per metric ton. Ang MSRP ay isang inisyatibo ng pamahalaan para mas gawing abot kaya ang mga bilihin, lalo na ang basic commodities tulad ng bigas. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, maituturing naman na ang Pilipinas bilang isa sa pinakamabilis na lumagong ekonomiya sa Southeast Asia. Yan ay batay sa pagtaya ng Moody's Analytics kung saan nakikitang factor ang lakas ng domestic economy. Narito ang report ni Millie Borja.
Isa ang Pilipinas sa pinakamabilis na lumagong ekonomiya sa Southeast Asia ngayong taon, ayon sa ekonomista ng Moody Analytics na si Sarah Tan. Sa isang virtual briefing, sinabi ni Tan na ito raw ay dahil sa lakas ng domestic economy, lalo na at malaki ang naaambag ng private consumption. Inaasahan ng Moody's Analytics na aarangkada ang ekonomiya ng Pilipinas sa 5.9% ngayong 2025, mas mataas kumpara sa 5.6% noong 2024. Sa 2026, tinatayang aabot sa 5.8% ang paglaki ng ekonomiya ng bansa. Sinabi ni Tan sa isang hiwalay na pahayag na bagamat mas mababa ito sa target ng pamahalaan, ito ang magiging pinakamalakas na paglawak ng ekonomiya sa nakalipas na 3 taon. Ang private consumption at investment ang magiging pangunahing tagahila ng pag-unlad na suportado ng stable na inflation at pagluwag ng monetary policy. Inaasahang patuloy na babagsak ang inflation at mananatili sa target range ng pamahalaan na posibleng pumalo sa 2.8% sa 2025 at 3% naman sa 2026. Gayunman, binigyang diin ni Tan na mahirap ang balanse na kailangang panatilihin ng Bangko Sentral ng Pilipinas para sa price stability at economic growth. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bukas na sa mga residente ng Luisiana, Laguna ang bagong Social Civic Center ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Magagamit na ito bilang community hub at evacuation center na mapakikinabangan ng higit 2,000 mga residente sa naturang bayan. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Pormal na pinasinayaan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang ika-49 na Social Civic Center sa Luisiana, Laguna noong Biyernes. Ang 50 million pesos na pasilidad na itinayo sa Barangay San Isidro ay maaari ding magsilbi sa 22 kalapit na barangay ng Luisiana na kilala din bilang Little Baguio of Laguna. Ang dalawang palapag na istruktura ay magsisilbing community hub at evacuation center sa panahon ng emergency. Mayroon itong comfort room sa bawat palapag, multipurpose open area, dining hall, kusina, first aid room, storage space at breastfeeding room. Inaasahang makikinabang dito ang nasa 2,000 residente ng barangay, gayon din ang mga residente sa mga kalapit na barangay sa munisipalidad. Isa nga sa mga dumalo sa inaugurasyon, si PAGCOR Assistant Vice President for Community Relations and Services Eric Balcos, na hinimok ang mga residente na maging responsable sa pagpapanatili ng gusali upang matiyak ang pangmatagalang paggamit nito at nang mapakinabangan pa ito ng mga susunod na henerasyon ng mga residente ng Luisiana. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matagumpay nang nakapagtapos sa kanyang pagsasanay ang isang Pinay sa suborbital spaceflight at qualified na na makasama sa isang space mission. Siya rin ang kauna-unahang Pilipino na naging analog astronaut. Kilalanin si Christine Atienza sa report na ito. Proud na ibinahagi ng kauna-unahang Pilipinong analog astronaut na si Christine Atienza ang kaniyang karanasan sa pagsasanay para sa suborbital spaceflight. Ito ay matapos mapili si Atienza ng National Aerospace Training and Research o NASTAR Center para sumailalim sa naturang pagsasanay. Kwento ng Pinay astronaut, nagsimula ang kaniyang pangarap na makabiyahe sa outer space nang mapanood ang Countdown Inspiration for Mission to Space, isang documentary sa Netflix. Dito aniya naisipang mag-send ng email sa NASTAR Center, isang commercial air at space training, research and educational facility. Laking gulat ni Atienza na makalipas lamang ang ilang oras ay nag-reply agad si Glenn King, ang COO at direktor ng NASTAR.
Pero hindi agad na nag-reply si Christine sa email at umabot ng 8 buwan bago siya sumagot at tanggapin ang alok na training program. Sa pagsasanay, dito naranasan ni Atienza ang pakiramdam ng 6G acceleration o paglipad sa kalawakan kahit pa sa screen lamang siya nakatingin at hindi sa mismong curvature ng mundo. Kwento ni Atienza, parang natupad na rin ang kanyang crazy dream sa pamamagitan ng nasabing pagsasanay. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin ito tiyak kung itutuloy ang pagbiyahe sa mismong outer space. Taong 2024 nang matupad ang pangarap ni Christine nang hirangin siya bilang first Filipino analog astronaut. Bago ito, naging bahagi din siya ng Hawaii Space Exploration Analog and Simulation sa Mauna Loa Volcano noong 2023. Pero bukod sa pagiging astronaut, si Atienza rin ay isang public health nutritionist na naging in charge sa diet at pagkain ng kapwa niya astronauts sa kanilang misyon. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nais namang isulong ng Department of Justice o DOJ ang isang uri ng justice system na mas mayroong malasakit at makatao para sa mga persons deprived of liberty o PDL. Kabilang dito ang pagbubuo ng mga polisiya at programa para sa rehabilitation at maging sa reformation ng mga inmates. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Malasakit at makataong hustisya sa bansa. Ito ang nais isulong ng Department of Justice o DOJ na siyang naging sentro sa isinagawang conference kasama ang stakeholders nito sa Malate, Maynila. Sa temang Beyond Bars, Healing Lives Through Compassionate Release and Medical Role, nakatuon ang conference para sa kapakanan ng mga persons deprived of liberty o PDLs, lalo na ang mga matatanda, may sakit at mayroong kapansanan. Tinalakay din dito ang mga suliraning kinaharap ng mga inmates tulad ng masikip na mga piitan at problema naman sa medical healthcare. Layo ng pagpupulong na bumuo ng mga polisiya, mga technical guidelines at framework para sa komprehensibong rehabilitasyon ng mga PDL. Bahagi ng conference ang pagpirma ng Statement of Solidarity ng mga dumalo na siya raw nagpapakita ng commitment ito sa pagpapatupad ng mekanismo sa paglaya at reforma sa pagbibigay ng medical parole. Ilan sa mga dumalo rito ay ang Commission on Human Rights, Board of Pardons and Parole, Parole and Probation Administration, World Health Organization at iba pang ahensya ng gobyerno. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, makatatanggap naman ng Special Spiritual Bond of Affinity ang Diocesan Shrine and Parish of Immaculate Concepcion de Malabon mula sa Basilica de Santa Maria Maggiore sa Roma. Dahil dito, ang mga debotong bibisita sa simbahan ay para na ring nakabisita sa Basilica de Santa Maria Maggiore sa Roma at maaari ring tumanggap ng plenary indulgence. Ang mga detalye tinutukan ni James Galange.
Inanunsyo ni Cardinal at Catholic Bishops' Conference of the Philippines President Pablo Virgilio David na makatatanggap ng Special Spiritual Bond of Affinity ang Diocesan Shrine and Parish of Immaculate Conception de Malabon mula sa Basilica de Santa Maria Maggiore sa Roma. Ito'y nagbibigay oportunidad para sa mga deboto na makatanggap ng pilgrimage blessing gaya na natatanggap nito sa nasabing simbahan sa Roma. Dagdag pa rito ay ang matatanggap ding plenary indulgence o Catholic blessing na tinatanggal daw umano nito ang mga temporal sins ng mga debotong bibisita sa nasabing simbahan. Naganap ang anunsyo kasabay ng parish installation ng bago nitong kura paroko na si Reverend Father Jun Bartolome habang wala pang nakatakdang araw para sa opisyal na paggawad ng naturang special spiritual affiliation. Taong 1607 o panahon pa ng mga Espanyol nang itayo ang simbahan ng Inmaculada Concepcion de Malabon sa pangunguna ng mga paring Agustinian sa ilalim na nooy tinatawag pang Bayang ng Tambobong, tulad rin ng simbahan ng San Bartolome. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Bumida ang mga atletang Pilipino sa ginanap na Gintong Sinag, hinabi ng lakas, ginawa ng may pagmamalaki, fundraising fashion show. Kabilang sa mga kilalang atletang bumida ay ang mga 2024 Paris Olympic medalist Carlos Yulo, Nesthy Petecio at Aira Villegas. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Rumampa ang mga Pilipinong atleta sa entablado ng Gintong Sinag, hinabi ng lakas, ginawa ng may pagmamalaki fundraising fashion show noong Martes ng gabi sa Plaza Mexico sa Intramuros, Maynila. Ipinagmalaki ng Team Philippines ang mga natatanging disenyo ng kilalang Filipino designer na si Avel Bacudio. Ang mga kasuotan ay hango sa mayamang kultura ng Pilipino habang inilalarawan ng tapang at husay ng mga Pilipinong atleta. Ilan sa mga kilalang pambato ng Pilipinas na lumakad sa runway ay sina Angel Otom, Jerrold Mangliwan, Allain Ganapin, Carl Eldrew Yulo, Andre May Emperado, Sheldana Sabio, Daniela Reggie de las Pisa, Chino C. Tangcotian, Nesthy Petecio at Aira Villegas. Bida naman sa pagsasara ng nasabing fashion show si Paris 2024 Olympic double gold medalist Carlos Yulo. Dumalo sa event si First Lady Louise Araneta Marcos, isa sa mga pinakakilalang suki ni Bacudio. Naroon din ang mga opisyal ng Philippine Sports Commission na sina Chairman Richard Bachmann, Commissioner Olivia Co, at Commissioner Walter Torres, gayon din ang Philippine Olympic Committee President na si Abraham Bambol Tolentino. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, napili naman ngayon ang probinsya ng Northern Samar upang pagganapan ng photoshoot ng mga kandidato ng Miss Universe Philippines. Ang iba pang detalye sa report ni Jane Galit Bantayan.
Napili ang Northern Samar na lugar upang ganapin ang photoshoot ng Miss Universe Philippines bilang paghahanda sa Coronation Night sa buwan ng Mayo sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Ayon sa provincial government ng Northern Samar, inanunsyo ng Miss Universe Philippines Organization ang official photoshoot sa Northern Samar sa March 30 hanggang April 2025. Nakipag-ugnayan ang team sa provincial government sa lalawigan ng Northern Samar. Ayon sa ulat ay mahigit sa 60 na mga contestants ang kalahok sa photoshoot kung saan ang magiging backdrop nito ang tourism sites ng Northern Samar. Inaasahan naman ang pag-angat pa ng turismo sa lalawigan kung saan ang Northern Samar ay magiging destination of choice ng mga travelers na nais ma-enjoy ang magandang tanawin dito sa lalawigan. RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo sa susunod na linggo, Lunes, para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.